Yaman ng bayan, yaman ng bawat isa. Gaano nga ba kahalaga ang pamilya? Gaano nga ba ito kahalaga para sa iyo? Bilang isang anak at bilang isang mamamayang Pilipino, naniniwala akong ang pagiging maunlad ng ating bayan ay nagsisimula sa ating tahanan. Na ang matibay na pundasyon ng isang pamilya ay magiging daan sa pag-unlad ng ating bansa. Walang kapantay na ligaya kapag buo ang pamilya. Ito'y isang tunay na biyaya at regalo galing sa Poong Maykapal. Sila ang ating lakas, tibay at gabay sa tuwing tayo ay nababagabag ng ating mga problema. Sapagkat ang ating mga pamilya lamang ang magmamahal sa atin ng wagas at walang kapalit. Ngunit isang katanungan ang naglalaro sa aking isipan. Paano ang pamilyang watak-watak? Paano ang pamilyang pilit na ipinaghihiwalay ng panahon? Ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA, umabot sa 82% ang bahagdan ng pamilyang Pilipino ang hindi na magkakasama. Hindi na ito bago sa ating pandinig. Sa katunayan, mulat tayo sa istorya ng mga paslit na kalunos-lunos na nagnanais mapunan ang mga puwang at patlang sa kanilang mga buhay. Ngunit saan nga ba nagbubunga ang paghihiwalay ng pamilya? Problemang pangpinansyal, hindi pagkakaunawaan. Ilan lamang ang mga ito sa mga dahilan ng problema ng ilang pamilya sa ating bansa na humahantong sa pagiging hiwalay nila sa isa't isa, pisikal man o emosyonal. Komunikasyon. Isa ang komunikasyon sa mga dapat na pundasyon ng isang pamilya. Tiwala, pangunawa, at magandang ugnayan ang dapat na tangan-tangan ng isang pamilya. Tuwing may problemang patungkol sa pera, dapat bang ito'y pagtalunan agad? Dapat bang ang kayamanan o salapi ang maging pader na humaharang sa pagsasama ng isang pamilya? Dapat na taglayin ng bawat miyembro sa isang pamilya ang pagiging maunawain, sapagkat tayo'y pinagkaisa at pinagbuklod-buklod ng ating Panginoon upang maging gabay at balikat na masasandalan.
Ang pamilya ay tunay na puno ng pagsubok at hamon. Ngunit lagi nating pakatatandaan na nasa pamilya rin ang solusyon. Hindi ito dapat na mabuwag ng kahit anumang unos dahil tayo ay kilala bilang isang matatag, matatag na pamilyang Pilipino. Ang isang malusog na relasyon ng pamilya ay nagbubunga ng mga kabataang magsisilbing bayani sa kanilang sariling henerasyon. Mga kabataang pinatibay, hinubog at pinayabong ng kanilang mga magulang sa kanilang tahanan. Dahil sa kanila'y may pag-asa pang umunlad ang ating bayan. May alam, mulat, magalang, marangal at may pagpapahalaga sa sarili, kapamilya, kapwa, at higit sa lahat sa ating inang bayan. Kabataang magpapatunay na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Kung matibay ang pundasyon ng isang pamilya, magiging matibay din ang pundasyon tungo sa pag-unlad ng isang bayan. Magiging daan at kasapi ang bawat isa sa pag-unlad. Ikaw, sasama ka ba sa pag-unlad? Yaman ng bawat isa, yaman ng bayan.